Hindi pa to siya ang dredging actually, technically, hindi allowed sa because of the, dapat ang clearance is from the Office of the Secretary. So, ang aton to is clearing, particularly para mapahigad ang materials, considering tama sa kadamo ang materials. So, under our PAMB Resolution number 1, dapat i-stockpile lang na siya within also sa portion sa aton Mount Kanlaon Natural Park, which is nga dira sa Biaknabato. And kahapon, identify naton ang mga areas together with the Provincial Engineer's Office as well as of the Municipal Engineer's Office. Hapon, nag-abot ang equipment, nag-start na, and sa PRRD road nga mas lapit-lapit lang dito, former road na siya, dito na nanay ang ano, ang first nga mga bulk makuha, then ang the other identified areas dito naman pasunod lang.
So, ano na siya?
Ang actually ang report ara na sa aton nga MGB nga wherein nga i-part naton ni siya submit sa aton together with the resolution number 17 requesting the secretary for the dredging clearance. Later on ma-forward naton siya sa office of the secretary. So way ko makita ang report actually, pero kadamo gid ang volume. I've heard about mga 60,000 cubic meters minimum probably. Kaya sa may mga portion pa kita, no, not necessarily sa compound sa DENR. Ang sa likod nga available naton for stockpile is about mga 1 hectare area nga open. So kung i-stock na yun siguro considered amount nga volume or volume maka-accommodate. Kaya ang concentration naton is within the tamo, hindi masyado ka-flow ang ano, kag considerable damo magid nga material or volcanics materials nga nag-stockpile. So diri na nato nakita sang nagdako na tubig kay nag ano na siya, nagtabo na siya. Volcanic soil siya, no? So not good na siya for construction, especially may mga metal kay kaunon niya gid. So most likely for mga hollow blocks pwede. No, mo lang ano nila, pero kag pang filling up materials siguro sa mga foundation, sa mga roads naton. Pero sa structure siguro daw hindi siya ka-hold siyang ano.
How long?
Hindi ko pa ma-determine probably sa mga engineering, sa engineer perspective na siya. But ang aton nga ang effort sa province kag ano is Is evident naman nga daw ang ila trabaho sige-sige ito. Siguro hindi man sila naton gusto mapabot nga liwat mag-ulan kag same nga mga tabo. At amo na siya, may mga certain administrative orders kita ang DENR when it comes sa dredging. So may mga procedures na siya dara. Kapadala kung wala kita assessment report as well as ang isa nga naton is ang mga dredging master plan. So wala ang district sa Binalbagan, wala. So amo lang gina-work out sa aton municipal engineers in my coordination sa iya para ma-materialize na siya. And we are also planning to have our Resource Management Committee meeting this coming September sa La Castellana man para ma-detalye na nan, mas step by step tanan nga pasunod sang trabaho apan ano sang dredging permit makuha nila by the DPWH. Administrative Order 2020-07. Activity can be used sa mga projects. Can be used 1,000. 50,000. Ano.
Clearing.
Ang mga case sabi nga sa mga previous nga mga sa other provinces is they conducted dredging, no, and they use it commercially. So medyo naigo <laughs> nila mga public officials. So di naton maobra sa muna sa kay we are on also on the aspect nga on the DRRMO side, no, nga kinahanglan naton i-clear para mahatag way sa tubig, no? Amo lang pinaka-opsyon naton. So safety sang life and property. Why man sa iban nga focus nga creek nga. So may
Mainly ang ginakabot.